S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Itatampok ang iba't ibang produkto na gawa sa limang lalawigan ng MIMAROPA sa pamamagitan ng programang Obra MIMAROPA Regional Trade Fair na gaganapin simula bukas, Oktubre dos hanggang sa Linggo, Oktubre singko sa Glorieta Activity Center sa lungsod ng Makati. Ipapakita rito ang produktong mula sa Occidental at Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan na kung saan kaisa ang Department of Trade and Industry o D T I MIMAROPA na pinamumunuan ni Regional Director Amormio C J S Benter. Ayon kay Benter, maaari nilang makita sa Obra MIMAROPA Regional Trade Fair ang kagandahan ng mga probinsya tulad ng karagatan sa Palawan, historical sites sa Marinduque, produktong marmol sa Romblon, mayamang kultura at produkto ng Oriental Mindoro at mga kabundukan at kagubatan ng Occidental Mindoro. Ilan sa ipapamalas sa naturang aktibidad ay ang mga produktong gawa sa five R Marinduque tulad ng arrowroot o uraro cookies, dried seafoods, kakao, kape at produktong mula sa niyog tulad ng ipinagmamalaking bagong produkto na kokoong o bagoong na gawa sa niyog. Maliban dito ay mayroon din silang spicy sukang tuba at orihinal na tuba, pati coconut caramel. Samantala, sinabi naman ni five R Marinduque General Manager Gerard Rejano na sa pamamagitan ng media, social media at iba't ibang uri ng paglalathala ay gagawin nila para iparating sa taong bayan ang kanilang mga produkto upang mapalawak pa ang produkto nila sa merkado at sa ibayong dagat. Isa lamang ang tanggapan ni Rejano na five R Marinduque ang nagpapasalamat sa D T I Marinduque na siyang tumutulong sa mga tulad nilang M S M Es na maipaabot sa mga tao ang kanilang produkto, gayon din para ipaalam ang mga kultura, tradisyon, pagkain, kaugalian sa bawat lalawigan ng MIMAROPA sa gaganaping Regional Trade Fair. At yan kasamang Ariel ang pinakahuling balita sa oras na ito. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M, Calapan City, nagulat na live para sa C M N Pilipinas!
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng D C S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro. Samantala,